Daddy, ito na ang mga nayari ng pader. Pero ito yung marami pang ito papalishin pa. Pakikinisin pa. Hanggang dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 panel na. Kaya nakakatuwa ang mga nagawa ni Eliezer. Maliksi si Eliezer. Pero, siyempre, mahal ang mga ano, mahal ang mga materyales. Kaya, anyway, sa tulong ninyo, maano ito, mayayari. Okay?